What's up mga Lodi? Kumusta kayo? So for today's tutorial, ituturo ko lang sa inyo mga Lods kung paano nga ba tanggalin or i-remove ang Messenger account na nakalagin or nakasave sa Messenger nyo sa inyong mga cellphone, okay? So halimbawa may account kayo dyan na gusto nyo tanggalin, kaso Lods hindi nyo siya matanggal kasi bumabalik, halimbawa na-log out mo na or na-remove mo na tapos bumabalik pa rin or may ganitong lumalabas Lodis na kailangan daw i-log out yung Facebook ng Messenger. Ngayon, kahit na na-log out mo na siya o na-remove mo na siya sa Facebook, hindi mo pa rin siya ma-remove Lods kasi nga lumalabas pa rin siya na ganito. So ituturo ko sa inyo mga Lods, step by step ang gagawin kung paano nyo siya matanggal ng tuluyan yung account na yan sa inyong Messenger. Okay? I-follow nyo lang to Lodis. Kung may katanungan ka, i-comment mo na lang po sa comment section ng video na to at sasagutin natin yan sa abot ng ating makaya. Okay? So katulad dito ng mga Lods, ayan, halimbawa ito si Barbie, gusto natin siyang tanggalin, pero pag tinatanggal natin siya, ganyan, click natin itong delete icon, ganito siya Lods, okay? Or kahit matanggal na natin, bumabalik pa rin. Ang gawin nyo lang, ipalo nyo lang to, pinakaunang step mga Lodis, pupunta tayo sa setting ng ating mga cellphone. Okay, hanapin lang natin dyan yung setting ng ating cellphone. Yan ang unang gagawin natin. Open lang natin ang setting. Ngayon dito Lodi, sa setting, hindi pare-parehas ang setting ng ating cellphone, di ba? Siyempre, iba-iba yung device natin. Basta hanapin nyo lang sa setting Lodis ang account or Google account or Google information or Google account information ng inyong setting ng inyong device. Okay? I-search nyo lang sa search tab na yan ng cellphone nyo. Hanapin nyo ang Google or account. Ngayon dito sa akin Lodis, andito siya sa account. Ayan. Ngayon, i-click mo lang yung account or i-open mo. Pag once na in-open mo Lodis yung account, makikita mo lahat ng account na nakalagin or nakasave sa iyong device. Okay? Yan ang pinakaunang gagawin natin. Kailangan natin tanggalin na yung nakasave na yon. Ngayon, hanapin mo ano ba dito, alin ba dito yung Google account ng Facebook mo, Lodis. Okay, yan. Halimbawa ako ito, yung Google account ni Barbie ay ito. Ayan. Kailangan mo siyang i-click. And then, i-click mo tong remove. Then, click mo ulit tong remove account. Ngayon, Lodis, mawawala na siya, di ba? Ngayon, ang sunod na tatanggalin natin ay yung Facebook account niya. Kung inilagin mo yung Messenger na yun, ilagin mo yung Facebook, makakasave yun, Lodis, sa account ng inyong cellphone. Ngayon, ito yung account na ni Barbie. Ayan. Open lang natin. Ayan. And then, i-click mo rin tong remove. Ayan. And then, i-click mo rin tong ulit na remove. Ngayon, Lodis, pag once na na-remove mo na yung Facebook at Google account dito na nakasave sa account ng setting ng inyong device, babalik naman tayo sa ating or pupunta tayo sa ating Facebook. Ang sunod na tatanggalin natin, Lodis, ay yung nakasave naman sa Facebook apps.
Open lang natin yung ating Facebook. Ngayon Lodis, dito pala sa Facebook, hindi lang Facebook ang pwede nyong i-open or kailangan nyong i-open, okay? Kung may yung Messenger account na yon, yung Facebook na yon ng Messenger nyo ay nakalagin din sa Facebook Lite, kailangan nyo rin siya, Lods, i-log out, okay? I-log out mo lang sa Facebook Lite, okay na yon. Or sa browser, Lods, kung nagagamit ka ng browser, nakalagin yung Messenger na yon or yung Facebook ng Messenger nyo, kailangan nyo din siya, Lods, na i-remove, okay? So dito, halimbawa nakalagin siya dito sa Facebook, Lodis, ang gawin nyo, i-open nyo yung Facebook nyo. Ngayon, pagdating dito, Lodis, sa Facebook, kung yung nakalagin dito ay yung account na gusto mong tanggalin, kailangan mo munang mag-switch, okay? I-switch mo yung account na yon sa ibang account kasi tatanggalin natin yan. Kasi pag once na nakalagin yan, hindi mo yan matatanggal dun sa Messenger. So halimbawa ito, nakalagin sa akin dito ay iba naman. Ngayon, pupunta tayo dito sa profile setting or makikita natin dito, yan, sa gilid na yan, tatlong slash na yan. Open natin. And then dito, Lodis, makikita natin dito sa pinakataas na to sa menu natin, account na yan, okay? Or yung account na yan, minsan isa lang yan, minsan walang ganyang arrow. So kung walang arrow na ganyan, Lodis, i-click mo yung parang icon ng profile, okay? So dito sa akin, nasa arrow siya. Iba-iba kasi ang setting natin, Lodis. Yan, click lang natin yan. And then dito, makikita mo dito yung nakasave sa inyong Facebook. So siyempre, kailangan natin itong tanggalin si Barbie. I-click natin to log in into another account. And then dito, Lodis, makikita mo dito, ayan, may dalawa akong nakalagin dito sa Facebook. So ang gagawin natin, tatanggalin natin to si Barbie, i-click lang natin tong edit. Ayan. Siyempre, pag once na click mo yung edit, lalabas na yung remove na yan. Ngayon, i-click natin tong remove. Ayan. Wait lang tayo ng counting seconds. Okay? Then, mga Lodis, i-back natin and then i-refresh natin. Okay? Refresh natin yung Facebook natin. Open natin. And then, balikan natin siya, Lodis. Ayan. And then, mapapansin nyo dito, Lodis, wala na siya, di ba? Wala na yung login another account. Ngayon, Lodis, babalik na tayo sa ating Messenger. Kung may, sa paalala, Lodis, ha, kung nakalagin yung Messenger na yon sa Messenger Lite or sa FB Lite, kailangan nyo pong tanggalin yon, okay? Or sa ibang application. Kailangan walang natitirang account, Lods, yung Messenger na yon sa ibang application. Ngayon, pag once na natanggal mo na siya, open mo lang yung iyong Messenger. Ngayon, Lodis, pagdating dito sa Messenger nyo, kung nakalagin dito, Lodis, yung account na gusto nyo tanggalin, kailangan nyo muna siyang i-switch or mag-switch ka sa ibang account. Huwag mo yung ilagin. Kailangan nakalog out yon, gumamit ka ng ibang account. Ngayon, pag once na nakagamit ka ng ibang account, iba na dito yung nakalagin, punta ka sa setting ng iyong Messenger. Okay? Yung tatlong slash na yan na makikita nyo sa gilid or may setting icon, iba-iba kasi ang setting natin, Lodis.
Then dito sa setting Lodis, minsan hindi ganito yung lumalabas, iba rin ang lumalabas. Minsan setting lang, direct na sa setting. So kung sa tingin nyo mga Lodis, hindi ganito ang lumabas Lodis, hanapin nyo lang ang setting icon na yan, tapos hanapin nyo ang manage account. Okay, so dahil ganito sa akin Lodis, pumunta na ako dito sa profile. Ayan, makikita nyo dito. Ayan, click nyo lang yung arrow na pababa. Tapos Lodis, lalabas ang ganito. Ngayon Lodis, pag once na nakapunta na kayo sa manage account, or hanapin nyo lang yung manage account ng inyong messenger. Ngayon, i-click mo yung account na gusto mong tanggalin. Siyempre, tinanggal natin yung lahat ng account ni Barbie. Siyempre, si Barbie ang tatanggalin natin dito. Ayan, i-click lang natin siya long press. And then, lalabas dito Lodis yung delete icon. Ngayon, i-click natin tong delete na yan. Tapos, pag click natin Lodis yung delete icon, ganito na siya lalabas Lodis. So, hindi na siya yung katulad kanina na kailangan mo daw mag-log out sa Facebook. Okay? So, kaya na iba to Lodis kasi natanggal na yung root ng account, yung lahat ng account kasi wala na siyang mapagkukuhaan ng source ng nakasave siya. Okay? Ngayon, pag ganito na ang lumabas Lodis or hindi pa rin ganito, kailangan mo balikan Lods, hanapin mo yung messenger mo, saan mo ba siya na i-log in? Okay? Baka na i-log in mo sa ibang browser, kailangan mo yung Lods i-log out. Okay? Ngayon, pag ganito na Lodis, click mo lang tong remove. Tapos, ayan Lods, na-remove na siya, okay? So, ganun lang Lodis, pagtanggal ng messenger account na nakasave or nakalagin sa inyong mga messenger. Sana masundan mo Lods, kung may katanungan ka, i-comment mo na lang sa comment section ng video na to at sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. So, hanggang sa muli Lods, much love, God bless.